Oh lala, ang ating roasted chicken. So, ayan mga friends. Maraming nagtatanong sa akin kung paano ako nagluluto ng manok na hindi naman ako kumakain. Ano lang, tinatansya ko lang yung lasa niya, yung timplada niya. So, ayan, hanggang laway-laway lang ako dito. So, ito gagawin ko itong soup at ibigay sa friend ni Bossing. So, tingnan na lang natin mamaya. Kasi hindi ako pwedeng tumikim. Yummers!